Hello, maayong kabuntagon sa inyohang tanan mga boss. Happy Wednesday sa inyohang tanan, no, mga boss. Aniya na pud ta maghatag og panibag-ong guide karong adlaw sa Wednesday o bulan sa August 28, 2024, no. Mag-recap una ta sa result gahapon mga boss, no. Ang result sa gahapon 2 PM kay 110, no. Sa 5 PM 543, 9 PM 375, no. Delete ning duha mga boss, no. In duha delete niya to ning yatag delete diri mga boss sa 11, pasok atong 11 gahapon, no. Okay, kung nakapamaris mo ana mga boss og 0, congratulations sa inyo ano. Sa tuang 11 na hot na kanunay na ako ginasulti sa inyo ha, ginaingon, gina-remind na ang 11 delikado. So wa ta masayop sa akong sa tips kahapon, no. Ingon ko sa inyo gahapon, ana alerto mo sa double na 11 og MCE og eskalera. Di ba mga boss? So nagyapon tayo eskalera karon mga boss, no, pero gamay rin nato eskalera karon. Unahon nato ang eskalera. Okay, muna atong guide karong adlaw mga boss ha. All draws niyo mga boss ha, atong guide ha. Ay magkalimot, all draws niya ato ang guide karong adlaw. Okay, mao gyapon nato eskalera mga boss. So di ito mausab og eskalera kay mura may hat sa to ah. Okay. Pag target og rumble lang mga ni mga boss, no. Mura niya to ang eskalera. Tulo ra ni kabuok atong eskalera mga boss, pag target og rumble lang mo dira ano sa atong tulo ka buok eskalera karong adlaw, di na ta mohatag og daghang numero. Okay? Pili lang ninyo ato eskalera mga boss ha. And then next double. Atong double karong adlaw kay ay mo kumpiyansa gyapon sa double ha mga boss. Okay, lahos sa 9 PM. Okay, 00 mga boss. Sa 00 ako adari mga boss kay 600, no. O 200. Okay, muna akong 00 mga boss. Okay, duha na kabuk mga boss, pili lang ha. Og napay og sa 44 mga boss, sa 44 pwede mo maglasto sa 44 mga boss ha. 644 akong ganahan diri mga boss. 644 og 244. Okay? Screenshot mga boss. Target og rumble man mga boss ha. Pwede ang kanang 44 na lasto mga boss, kanang 44 pwede na nyo lastuhan mga boss ang 44 ha. Ay 55 mga boss. Kasi ganahan mo sa 55. Okay? Ang 55 nato kay 055 ako adiri mga boss. Hindi maklaro sa kani. 055 og 855.
Muna akong yung ganahan mga boss, okay? Screenshot mga boss. And then syempre natay ato ang 788 mga boss, ay mo kalimot ani ha. Muna ito ang 788 o 288. Okay? Sa 7 day mga boss, no, sa 7 na tayo basi, sa 7 na double basi ganahan mo ng 7. Akong ganahan diri mga boss kay 877 o 677 mga boss. Muna mga boss, ako ang double karong adlaw. Sabay lang mga boss, mga ganahan mo sabay. Pero naa may mga sariling kombinasyon mga boss. Moray siguraduha ang inyong mga sariling kombinasyon mga boss ha. Nata MCA mga boss, basig ganahan mo MCA. Nata MCA usa ka buok 716. Okay? Mura na usa ka buok mga boss, target og rumble mo na. Usa ka buok na MCA. And then extra, nata extra mga boss ha, ihatag na ako da extra una ta maghatag ka ng guide. Okay, ang extra nato mga boss kay 512 o 514. Duha ra ni ka buok mga boss, target og rumble mo ana. Okay? Screenshot mga boss. And then next, ang ato ang kuan mga boss, ato ang guide na, no? All draws ni mga boss atong guide ha. All draws. Ay mo kalimot. Okay? Itong 6 6006. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. All draws. Ang ganahan dire kay 602. 602. Ang size mga boss, magdalaga ni mag size karon mga boss. All draws. Sa 2PM mga boss, ang size pwede magposting ha. Pwede magposting. Pwede magposting ang size, no? Pwede rin ending mga boss, okay? Basta ending. Pwede mag-ending mga boss ha. Ang size. Ending posting na sa 2PM mga boss. Kung magdala mag size, okay? O 406 and then 706. Muna mga boss, target og rumble mo na. All dress ni boss mga boss ha, ato ang guide, pili lang na ninyo. Gamay rin na ito ang guide mga karon mga boss. Di naman ito mahatag og daghang guide. Okay? 63. Per na 63 mga boss. Okay? Ako diri mga boss MCE 635 og 632. Balik na ako ngayon 632 630. Okay? Screenshot mga boss.
Target og rumble mga boss ha. Wala na ako nabot ni og target og rumble pero ay gid mo kalimot og pagkuan mo sa akong ginaingon permi sa inyo ha, pag rumble gid mo diretso mga boss. 71 mga boss. 7117 na pair. Ay mo kalimot ako diri kay 19719 og 217 and then 7 1 716 mga boss. Ay 716, 718, 718. Muna man ko mga boss sa 71 na pairing. Okay. Target og rumble mo mga boss ha. Sa akong ginaingon always target og rumble or mas maayo mag-rumble mo diretso mga boss. 58 na tayo mga boss sa 58 na pairing. Lima ra man itong pairing mga boss. Okay. Lima ra ni. And then sa kuha diri mga boss kay MCE 568 o 582 and then 58 58. Okay, 583 mga boss. Ay mo kalimot ana pag target og rumble mo ana mga boss. Okay. Screenshot mga boss. Maayong buntag dahil sa inyong tanan mga boss ha. Maayong buntag sa mga nagmata na, maayong buntag sa inyong tanan. Okay, 78 na tayo na pairing mga boss. 78. Ako diri ganan 78 mga boss kay 748 7 782 MCE mga boss, 782 og 783. Muna mga boss na to ang guide karong adlaw. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay no. Sa ato ang mga guide karong adlaw. All draws ni mga boss ha. Sabay lang ninyo mga boss. Unya na ako ihatag sa inyo na pairing mga boss. Basig ganahan mo, basig namin pamares ani na pairing. Ini mga boss. Basig namin ganahan mga boss ha. Atong po nag-pairing. Basig ganahan mo ani mga boss. Oh, 51 o 61 and then 6 68 mga boss. Basig na may pamares ani mga boss, oh, parisin ninyo ang kaniyang tulo ka pairing na ako mga boss. Wala ako lang gikuan sa inyohan. Basig na mo pamares ana, parisin ninyo mga boss. Okay? 51, 61, 8, 8, 68. Okay? And then ato ang pang mouse day mga boss, ay VIP muna tayo pala. Atong VIP. Muntik na makalimutan. Okay, atong VIP mga boss kay Mo ni mga boss 6 3 4. 634 versus 189. Ako nagibalik mga boss kay hot man ni sa kuang guide. Pag target og rumble mo ni mga boss sa all draw. All draw ni mga boss atong VIP na. Pa-sure gihapon kog size mga boss ha. Kamo kung di mo ganahan sa size, basta ako size ko ngaron mga boss all draws. Ha, size ako ang pa-sure. All draws ni mga boss akong size pa-sure nato ni. Asa ni? Okay. Okay, size mga boss. All draws. Posting ending mga boss ang size kung magdala gay mog size. Okay. Atong pamuste mga boss karon, atong pamuste mo ni atong pamuste no. Atong pamuste 7 0 5 8. Mo atong pamuste mga boss ha, 7 7 0 5 8. Pag gito, pag gitri mo sa atong pamuste mga boss, naa dira ang 058. Okay, target og rumble mo na 058 mga boss. Ha? Ay magkalimot 058 pag target og rumble mo na mga boss. Okay? Mura na tong guide karong adlaw mga boss sa Miyerkules og bulan sa August 28, 2024. All draws ni mga boss ha. Bilni ko yung like mga boss ha. And then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel. Pindutan yung notification bell aron ma-notify mo sa adlaw-adlaw nato na gina-upload na video. Okay mga boss, out na ko og God bless sa inyong tanan. Hope tawin ta karong adlaw. Okay, goodbye. God bless mga boss sa inyong tanan. Bye-bye.